Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon at gagawa naman nga tayo ng spud potato na lagi kong napapanood kay Spudman.
Oh my God! Nagmelt na siya! Ubos na yung gaas namin. Parang may mapapagalitang e-abab ngayon ah.
<laughs> Usong-uso nga ngayon yung ginagawa ni Spudman na baked potato, kaya naman naisip ko bakit hindi natin itry. Total ba lagi naman yung gutom sa Eryan. Hala! Kaya naman ayan, inaya ko na nga yung kapatid ko para nga makabili na kami ng mga ingredients. Umaambon na nga pala paglabas namin pero hindi na nga kami nagpayong dahil nga waterproof naman kami. Huy! Wala rin namang magagalit ba kapag nagkasakit kami. Chiris!
<laughs> Oh, lakas ng hangin. Hello, maambon na.
Okay lang yan.
Hello, maliligo tayo. Lakas ng hangin.
Makalipad ako dito.
So guys, bibili kami ngayon ng... Ay, ano gagawin natin?
Ang sabi ko nga ay maligo na lang kami kung sakaling ang tutuloy yung malakas na ulan. Huy, bawal kiligin. Hala! By the way, lagi nga rin pala ako nanonood kay Spudman kaya naman talagang nakaraan ko pa binabalak gumawa ng spud potato. Sa Puregold na nga rin pala kami bibili para nga makahanap kami ng nagme-melt na cheese.
Ngayon guys, maghahanap kami. Gagawa kami ng spud potato. So, kailangan namin ng cheese dito ba? Yung mahal yun eh. Yung cheese na nagme-melt.
Sobrang dami nga talagang cheese dito ba, pero ang kailangan nga namin ay itong mozzarella cheese. Medyo may kamahalan nga lang rin pala to pero gusto ko lang rin talaga siyang matry. Kumuha na nga rin pala ako ng butter dahil nga kailangan din natin to para mamaya. Naghahanap nga rin pala kami ng patatas, ang kaso nga lang ay wala kaming makitang malaking patatas dito. Kaya naman ito na nga yung last na bibilhin natin, yung pork and beans. At ito naman kapatid ko ba, parang sumama lang yata to para magturo ng mga gusto niya. Hala! Pero ganyan din naman ako nung bata ko ba, kaya naman ang sabi ko ay kumuha na nga siya. Nung nakabili na nga kami ng mga kailangan namin, ang last na nga lang na kailangan ko ay yung patatas na malaki. Gusto ko nga talaga ay yung gayang-gaya kay Spudman para nga talagang ma-feel ko na parang nang ibang bansa ako ganun. Huy! Ayan, nakahanap na nga rin pala kami ng malaking patatas sa palengke.
So, nakauwi na kami, be. Tapos, hugasan ko na tong dalawang patatas para syempre malinis kapag binoil na natin. Wow, binoil. Sobrang dirty niya kasi, be. Kaya kailangan, <laughs> syempre, galing to sa lupa. Alangan namang malinis to. Babrushin pa ba to?
Papakuluan nga lang natin to ng 40 minutes para nga talagang malambot yung kalabasan ng patatas natin.
Sobrang OA sa tagal ng pagpapakulo pala nito, be. Kailangan 40 minutes siya. Ubos na yung gaas namin. Parang may mapapagalitang e-abab ngayon ah. Parang medyo kinakabahan na ako. <laughs> Parang okay na to. Ayan na siya, be. Dapat na natin siyang tanggalan kasi mauubos na yung gas namin. Paano pa kami kakain? Kukunin ko na yung patatas, be. Tapos ma-microwave natin siya ng 5 minutes para malutong yung labas niya. Ayan siya.
Sobrang laki. Sobrang lambot niya na, be. Ayan.
Mas maganda nga talaga kung oven yung gamit nyo, pero ako nga ay microwave lang yung meron kami, kaya naman ito na nga lang yung ginamit ko.
So guys, ito na yung ating spud potato. Sobrang gulo.
Kailangan nga rin ay mainit yung pork and beans natin, kaya naman ay microwave ko na nga rin.
Tapos, para talagang mala-Spudman yung atake natin, be. Kumuha ko ng foil. Ito. Babalutin natin siya. Kasi gusto ko yung bubuksan, tas gaganon-ganon. Sobrang OA mo talaga, be. Ganyan. Tapos, bibilutin natin siya. Bugs, pasabog ka naman, be. Natin siya, tapos babalutin natin. Dito pala ako gumagawa yan sa table ng kapatid ko. Ba, ang ganda. Siya gumawa niyan, yung mga star-star na yan. Tapos ito yung patatas natin, yung cheddar cheese, yung beans. Tapos kumuha ko ng panandok para talagang kabugin natin si Spudman. Tapos ayan, salt and pepper. So first, bubuksan natin tong patatas. Ow! Baka si Spudman hindi siya napapasok.
Binuksan ko na nga yung patatas tapos hiniwa ko na nga sa apat dahil nga ganyan yung napapanood ko kay Spudman. Kumuha na nga rin ako ng kalahati sa isang patatas dahil nga ganyan napapanood ko sa mga video niya. Para nga medyo malasa, naglagay na nga rin ako ng paminta at asin. Naglalagay nga rin pala si Spudman ng butter kaya naman ay naglagay na rin ako ng butter sa potato ko. Matutunaw naman nga yung butter dahil nga mainit pa talaga yung patatas. Next naman nga na nilagay ko ay yung mozzarella cheese na pagmameltin din natin yan maya-maya. At ang pinaka-final step nga natin ay naglagay na nga ako ng pork and beans. Marami nga flavor na nilalagay si Spudman pero yung pinaka-bestseller niya nga yata ay itong pork and beans.
So, tatakpan ko na lang muna siya para mag-melt. Tapos, balikan natin mamaya after mga ilang minuto. Oh. Ito na ba yung nagawa kong spud potato. Feeling ko naman nag-melt siya. Tapos, tignan natin kung totoong nag-melt talaga siya sa loob. Kasi nilalagay doon ni Spudman yung cheese sa loob para mainit siya. So, tignan natin. Ayan. Oh my God! Nag-melt na siya! Sarap eh. <laughs> Oh my God! Nag-melt nga siya. Ang sarap!
At dahil nga tapos na tayong gumawa ng spud potato, ito na nga pinaka-exciting part, ang tikiman time!
So, titikman ko na yung ginawa kong spud potato. Kung masarap nga ba talaga siya. Kasi alam ko meron na ring spud potato sa Pilipinas. Pero hindi ko alam kung saan nakakabili. Kaya gumawa na lang ako. Ayan siya. Tapos, nagme-melt din yung akin. Diba? Sulit yung paggawa ko. Tapos, yung butter niya. So, haluin natin siya para... Oh, naririnig niyo ba yun, guys?
Sarap! Oh my God! Wait lang. I-rate natin siya. Aw, aw. Ang init.
I-rate 10 over 10.
Sarap. Parang lasang-lasa yung patatas.
Sabi,
Masarap siya.
Ano i-rate?
Lalo na yung cheese. Kasi hindi siya maalat. Pero gusto ko maalat.
I-rate ko ng 10 over.
Lasang patatas na may cheese. Ay, na may
I-rate ko yan ng 10 over 10.
beans.
I-rate ko yan ng 10.
Kasi feeling ko mas masarap to kung may lasa yung keso. Pero wala siyang lasa kasi nga mozzarella to. Kung i-rate ko siya, siguro mga 7 out of 10 lang.
Ito.
Siguro hindi lang masarap yung gawa ko. Pwede na, pero hindi mo hahanap-hanapin yung lasa. Sarap lang talaga ng beans. Puro keso lang kinain mo. Ayaw mo? Sarap.
Harvey, sa tingin mo, ilang puntos na nakuha ni Bob?
Masarap.
Masarap ba?
Mm.
Parang hindi ako nasarapan.
Masarap kasi may keso. Parang medyo maalat-alat.
Hindi, yung keso walang lasa.
Maalat na eh.
Nalagyan ko ng asin eh.
Kaya pala eh. Pinagpamintaan mo to?
Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!